Hello, kumusta? Ako si Miguel at ngayon, yung tema natin, yung lechon. Siguro pamilyar kayo, lalo na kung nakapunta na kayo sa Pilipinas o kahit sa ibang bansa, baka may mga piyesta at may lechon. So, lechon yung roasted na baboy. At interesante kasi yung salita galing sa Espanyol, pero itong pagkain na to, meron na sa Pilipinas bago pa dumating yung mga Espanyol at meron ding impluwensya yung mga Intsik. So halo-halong impluwensya yung pinanggalingan ng pagkain to. Pero para sa akin, yung lechon, hindi siya kinakain sa kada piyesta. Kasi depende sa okasyon, depende sa pamilya, depende sa lugar. Kasi yung lechon, mahal, tsaka malaki. So kung maliit na piyesta lang, hindi sulit yung lechon kasi malaki at mahal. So kailangan mong isipin yung presyo at kailangan mong isipin yung dami ng tao na dadating. So tulad ng sabi ko, bago pa dumating yung mga Espanyol, meron ng katulad ng lechon. So yung mga komunidad ng mga katutubo, meron silang tinatawag na panhulugan o yung parang Thanksgiving rites pagkatapos ng ani at niluluto nila yung baboy sa parang apoy at merong nilalagay sa stick ng bamboo yung baboy. Tapos noong mga 10th century naman hanggang mga 14th century, dahil merong trade na nangyayari sa mga Hokkien at sa mga Fujianese na negosyante, na merchants, mga galing sa China, dahil sa kanila, nalaman ng mga Pilipino yung iba't ibang teknik ng pagmamarinade, yung pag-glaze, at yung paggamit ng bamboo, ganun. So, noong panahon na yon, meron silang tinatrade na pagkaing Cantonese na roast pork at meron ding parang barbecue na karne na nasa isang stick.
Tapos noong dumating naman yung mga Espanyol, dala-dala nila yung iba't ibang herbs, halimbawa yung paggamit ng bay leaf, paggamit ng rosemary, at yung paggamit din ng mga pugon, mga wood fire ovens. So, ganung technique. Ngayon sa Pilipinas, meron ding iba't ibang klase ng lechon. So, depende sa rehiyon sa Pilipinas, depende sa lugar. Yung pinakasikat ngayon, sa tingin ko, yung lechon galing sa Cebu. So, para sa iba, yung lechon galing sa Cebu, yung pinakamasarap na lechon sa Pilipinas. Sikat yon dahil yung balat ng baboy, yung balat ng lechon, malutong. Pero sa loob, malambot at malinamnam yung karne. Tapos mayroong sarsa. Mayroong sarsa o yung sauce. Meron ding ibang klaseng lechon sa Lucena, sa Quezon, sa Batangas, sa rehiyon ng Ilocos. So yung karaniwang pagluto ng lechon, syempre nagsisimula sa pagpili ng baboy. So kadalasan yung baboy nasa 8 hanggang 12 kilo. Tapos mahalaga yung ratio ng balat sa karne, yung skin to meat ratio. Tapos lilinisin yung katawan ng baboy at ima-marinate. Pwedeng merong asin, paminta, bawang, at depende, pwedeng iba't ibang herbs, lemongrass, bay leaf, toyo, patis. Tapos kapag lulutuin na, kadalasan merong stick na stainless steel. Minsan naman, bamboo. So, depende. So, kailangan yun para pwedeng ikutin yung baboy at maluto yung buong parte, lahat ng parte ng baboy. Tapos, yun, tatagal ng ilang oras para lutuin sa pwedeng sa hot coals o sa coconut shells, pwedeng sa apoy mismo. Tapos, kapag luto na, syempre ilalagay sa, ihahanda na yung lechon at kailangan or kadalasan, meron ngang sarsa. At merong kanin, minsan merong atsara.
Pero kailangan hina-hinay lang kasi mataba. Pwedeng tumaas yung kolesterol. At kapag handa na, kapag kakain na, yun nga, salo-salo yung mga tao. At makikita din dito yung parang communal na spirit sa Pilipinas kasi yun nga, hindi pwedeng isang pamilya lang yung kakain ng lechon. Kailangan yung buong bayan, yung buong baryo <laughs> kasi malaki yon at ibig sabihin, merong okasyon. So, salo-salo, iba't ibang tao, iba't ibang pamilya. So ngayon, meron na ring iba't ibang alternatibo kasi tulad ng sabi ko, mahal yung lechon baboy, malaki, mataba. So, yung iba naman, okay na sa lechon manok. Kasi mas maliit, manok, mas mura. Yung iba naman, lechon kambing. So, nagle-lechon din sila ng kambing. At meron ding plant-based na alternatibo. Merong mock lechon na ginagamitan ng tofu o jackfruit. At para naman sa kalusugan, yung iba nag-air fryer ng mini lechon. At may mga skinless na lechon din kasi yung balat, kadalasan yun yung mataba. At itong lechon, mayroon din sa iba't ibang bansa. Kasi tulad ng sabi ko, na-impluwensyahan yung Pilipinas, pero na-impluwensyahan din yung ibang mga bansa ng Espanya. Halimbawa, sa Puerto Rico, meron din silang lechon asado. Ganun din sa Cuba, sa Dominican Republic, sa Colombia, yung lechona, sa Venezuela, yung pernil. Sa tingin ko, sa Mexico, may lechon, parang cochinita. Sa Panama, yun, meron ding lechon. At siguro sa ibang bansa pa. Iba't ibang klase, iba't ibang variation. At yun nga, yung China, syempre, marami silang mga roasted na karne. Yung salitang lechon, galing sa Espanyol, na nanggaling sa salitang leche, na ibig sabihin gatas. Kasi yung mga piglet, so yung mga maliit na baboy, Umiinom ng gatas, di ba? Kasi bata pa sila. Kaya daw lechon yung pangalan. Nabasa ko din na noong panahon ng Spanish Inquisition, ginawang paraan din ng mga Espanyol yung pagpopromote ng baboy, ng pork, para ipalaganap yung kultura at relihiyon. So sabi sa isang source, tinest daw ng mga Espanyol yung mga Muslim at mga Jews na nagko-convert sa Kristyanismo, papakainin sila ng baboy. So ayon yun sa isang nabasa ko. So yun lang yung episode natin tungkol sa lechon. Meron tayong transcript kung kailangan mo. Meron akong Patreon kung gusto mo sumuporta. Salamat at paalam.